Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa ating mga Sagittarius friends for October twenty twenty-three. And marami pong salamat sa lahat na nag-subscribe sa aking channel. one K subscribers na po tayo. And para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo para mas dumami pa tayo sa ating channel and updated kayo sa mga video na i-upload ko pa. So, for our Sagittarius friend, Spirit Guide. Oops. Eight of Water. We have Nine of Air. And we have Unity. So, I can feel naman na pagdating sa inyong kaperahan, ayan, um, ang bilis ng pasok ng pera sa inyo, ano? Ang, ang bilis ng pasok ng pera, pero ang bilis ding maubos dahil sa ang dami nyong bagay na gusto. Ang dami nyong iniisip, ang dami nyong gustong mil-, bilhin matagal na, no? So, mga naka-add to cart na ba to? Itong mga gusto mong bilhin through online, ano? So, ngayong buwan na to, ayan, mabibili mo sila lahat. Napakabilis nga ng inyong pera, pero alam mo yun, mabilis nga ding maubos. So, kung ano man yan, so limitahan nyo lang, no, yung mga bagay na gusto nyong bilhin para sa inyong sarili, para sa inyong pamilya. So, mag-focus kayo sa mga pangangailangan nyo, hindi sa mga material na bagay. So, yung iba naman dito, lalong-lalo na sa mga single, no, gustong-gusto nyo nang makamove on, pero ano eh, mahal nyo pa rin yung person nyo. So, kahit na naghahanap kayo na naghahanap ng taong, alam mo yun, um, gusto nyong maging girlfriend, maging boyfriend, pero alam mo yun, dumadating pa rin kayo sa point na naaalala nyo pa rin yung mga ex ninyo. Kasi may feelings pa rin kayo, ayaw nyo man aminin sa sarili nyo, pero napapansin ng mga tao sa paligid mo na may nararamdaman ka pa para sa kanya. So, ang dami ring mga opportun-, opportunity, <laughs> sorry. Ang dami ring opportunity dito na masasayang, ano, <clears throat> discontentment. So, may yung iba sa inyo sa mga in a relationship, baka makaramdam ng pagka-boring sa inyong relasyon. Ayan. So, wag na wag nyo hahayaan yun, guys, no? So, magkaroon kayo ng time and effort para sa mga taong minamahal or kinakasama ninyo. So, maghanap kayo ng mga bagong paglilibangan, bagong opportunity, bagong puntahan, ano? Para naman hindi ma-bored ang inyong mga partner. So, baka yan ay nagsasawa na kaaantay sa inyo dahil masyado kayong busy sa trabaho, no? So, ayan guys. So, we have here the unity. Ayan. Um, kailangan nyong ding mag-seek ng advice sa mga nangangailangan ng advices dyan, ano? Huwag nyong dibdibin ang mga pinoproblema nyo ngayong buwan na to. So, humingi kayo ng tulong sa inyong kaibigan, sa inyong mentor, sa inyong boss, sa mga taong mapagkakatiwalaan nyo, sa inyong mga magulang. Kung may mga problema kayong haharapin ngayong buwan na to, ayan. So, sinasabi dito na tibayan mo ang loob mo, no? Andito ang ating Archangel Ariel. Ayan, be compassionate, matuto ka ring magpatawad. Minsan, alamin mo rin yung mga pagkakamali mo, hindi yung pag, or pagkukulang mo, hindi yung pagkukulang at pagkakamali mo na, na lang niya lagi ang inyong, ano, yung fino-focus or iniisip. So, sa relasyon, kailangan, di ba, matuto ka ring magpatawad at i-accept mo kung ano yung mga mali mo. Hindi yung panay mali na lang ng person mo yung tinitignan mo. Baka kasi naka, masyado ka ng ano, alam mo yun, nang huhusga, below the belt ka na rin minsan magsalita. Kaya siguro, ayan, hindi na, may iba kasi dito hindi marunong makontento. Baka ikaw to na ano ka na, no, loyal naman yung tao mo, yung person mo, pero ikaw hindi pa rin sapat yun para sa'yo. Baka gusto mo talagang busisiin kung ano man yung ginawa niya sa trabaho. Dapat laging, alam mo yun, bawat minuto gusto mo updated ka, bawat oras. So, bigyan din natin ng ano, freedom yung tao, ano. So, hindi natin sila totally pagmamay-ari, no? So, may mga gusto rin silang, may mga bagay din silang gustong gawin. So, let it be, ano. Kung loyal ang person mo sa'yo, loyal yan. Kung faithful, faithful. Kung magloloko nga raw, eh magloloko talaga. So, ayun. Sagittarius, huwag kang masyadong ma- manipulator. Or huwag masyadong itali yung person mo sa'yo. Masyadong mahigpit, baka nasasakal na yan. So, we have here the Chariot. Ayan, yung for some of you, ano, focus na focus talaga sa career, katulad nga ng sinabi ko kanina. Ayan, baka nawawalan kayo ng oras sa inyong mga love life, sa inyong person, sa inyong sarili. Wala na kayong time maghanap ng bagong, ano, no, mamahalin. Nawawa, nasa, sasayang na yung, um, oras, ano, talagang yung iba dito is talagang Nag-focus na lang sa pagiging single or single mom or single dad. So, masyadong talagang disiplinado tong, um, kayo, no, Sagittarius. So, ang dami, ang dami niyong achievement ngayong buwan na to. Yun nga lang, pagdating sa love life, ang mga single, nakafocus din talaga kayo masyado sa career. So, tignan pa natin. We have Seven of Fire. Defend your beliefs and decisions. So, kung ano man yan, yung, kung decision mo maging single, edi maging single ka. Walang mali doon, no? At kung talaga ang focus mo is magtrabaho, yun. I-focus mo yung sarili mo sa trabaho. So, kung ikaw naman na in a relationship, kung wala ka talagang time pa ngayon, no, na gumawa ng bonding nyo, vacation, ng karelasyon, mai-explain mo ng maayos sa kanya. So, kung ano man yung battles na kinakaharap ng mga married or, uh, in a relationship, ano, um, um, matuto kayong harapin yun kasi minsan yung iba sa'yo, I can feel na pag nag-away kang, kayo ngayon, tinutulugan nyo na lang, hindi na kayo nag-uusap hanggang lilipas ang araw. Ayun, mai-open up nyo na naman hanggang lumalaki ng lumalaki yung gulo. Ay, yung pro, simpleng problema, lumalaki talaga sa inyo. Kaya ayan siguro talagang nagdududa na yung iba sa inyo. Minsan yung iba dyan, tinutulugan na lang yung partner. Wala nang pakialam sa sasabihin. Dahil nga sawa na rin kayo, dahil paulit-ulit na lang, ganun. So, hindi na binibigyang pansin yung mga galit nyo, no? So, we have here the Ace of Water. So, falling in love of the resurgence of a relationship, spiritual growth, and enhanced intuition, and a new home. Wow! Para sa mga single yan, guys. So, ayan. Talagang mahuhulog kang sa taong to, no? Ngayong buwan na to, kung sino man yan. Pero kailangan nyo pa rin syempre makilala yan ng masinsinan. So, wag lang go ng go. Pero I can feel na talagang yung iba is makikipag-live-in na dito. Lilipat ng bagong apartment kasama ang taong minamahal. Bagong boyfriend. Ayan, yung iba naman na married, married na. Ayan, may bagong nabiling bahay. At lilipatan nyo na, condo. Or bagong apartment. Ayan. So, napakadami nyong achievement ngayong buwan na to. So, tignan pa natin. Renewal. So, madalas ang renewal natin, ano? Ang daming nag-aaway ngayon na magjojowa, magkakapartner. So, lahat kayo sinasabihan ng ating card na Lagi niyong iisipin yung mga napagdaanan niyo sa buhay, no? Yung mga struggles na pinagdaanan niyo kung bakit nasaan kayo ngayon. Kasi minsan yung struggles, yung pain is talagang yan yung nakakapagpatibay sa ating relasyon, no? So, wag niyong, wag niyong ipa, ipagbaba, walang bahala yan, ano? Kasi malaki ang tulong niyang mga struggles, challenges sa relasyon para mas lalo kayong maging matibay. So, we have here the Knight of Fire. So, yung iba sa inyo, ayan, may, may papaalis, no? Ngayong buwan na to, sa mga nag-aantay paalis papuntang ibang bansa, bagong trabaho, bagong opportunity. Ayan, talagang magsisikap at magsisikap kayo para talaga makaalis ngayong buwan na to. So, tatapusin nyo na yung mga dapat tapusin para makapag-start kayo. Ayan, there's a movement and we have here the Seven of Air. So, may mga dito sa negosyo, kung ano man yung mga nire-revise nyo, no? Talagang pag-isipan nyo mabuti, lalo na kung magtatayo kayo ng negosyo. Dahil, um, yung timing ngayon ng iba dito is, alam mo yun, yung sa pagtatayo ng ibang Sagittarius ng negosyo is medyo ano pa, hindi pa siya ganun, alam mo yun, ka, yung foundation niya, um, hindi pa siya ganun ka-solid. So, kung ano man yung negosyong ti-, itatayo nyo, make it sure na talagang alam mo yun, papatok sa tao. So, kaya kailangan ng revision dito sa mga ideas nyo, sa amount ng gagamitin ninyo, sa mga produktong ilalagay nyo dyan, or kung ano mang project yan, no? Kailangan pa ng revision. So, yun lamang Sagittarius. Thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye.